Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa C F O para always na updated ka. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now, C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Sa pagmulat ng mata tutungo sa bintana, masayang naghihintay para sa bungang gulay. Nay, tay, bakit ang tagal? Pagtubo ay ang bagal.
Anak, maghintay ka lang sa pagdilig, huwag magkukulang.
La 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 la. Sa pagmulat ng mata sa bakuran magpunta upang aking mamasdan gulayan sa bakuran. Magtanim ng halaman sa gulayan sa bakuran.
Ang buhay ay parang bato.
Cut, cut, cut! More emotions pa!
Ang buhay ay parang bato. It's hard. <laughs> Mga kabrikada, nandyan pala kayo ah. <laughs> Well, tinatry lang naman natin kung ano yung mga ginagawa nilang acting skills when it comes to film making. But enough about that muna dahil welcome po kayong muli sa pinakamasayang tambayan ng mga talented and creatives. I'm your sister Chriselle Manday and alam namin na ready-ready na kayo for today's episode dahil maganda ang ating pag-uusapang topic for today. It's about cinema production. Exciting dahil malalaman natin kung paano nga ba binubuo ang isang pelikula. Once again, welcome po kayong muli here on C F O Entertainment Today.
Magandang araw po mga ka-C F O. Ako po ang kapatid na Flora del Almero, kabilang po sa Kapisanang Kadiwa, isang mang-aawit at ang InCinema Director mula po twenty twenty-two sa Distrito ng Aklan.
Magandang araw po mga ka-C F O. Ako naman po ang kapatid na Christian Era Saison, isa pong kadiwa, isang mang-aawit, at ako po ang film cinematographer and film editor ng mga in-cinema entries dito po sa distrito ng Aklan.
Magandang araw po mga ka-C F O. Ako naman po ang kapatid na Jessel Loserio, Buklod. Ginampanan ko po ang Kajing sa pelikulang Ahon.
Ako naman po ang kapatid na May Ann Antonio, kabilang po sa Kapisanang Buklod, isa rin pong mang-aawit at ang nagbigay buhay sa role ni Tita Juda sa film na Little Biggie.
Sa mundo po ng film production, talaga pong parang roller coaster ride. Kasi may time po na sobrang saya, sobrang exciting, pero may time din po na nakakahilo talaga. Pero pag nakita na rin po yung final film, yung final output, talagang sulit na sulit po yung lahat ng pinagdaanan namin.
Bilang first-time actress po, nakakakaba po talaga ang humarap sa camera. Feeling ko nga po makakalimutan ko yung mga lines ko kapag sinasabi na po ng aming director at cinematographer na rolling na po. Pero sa biyaya po at sa tulong po ng Ama ay nak- na- matagumpay naman po namin natapos.
Nung sa amin naman po, umiikot po ang karakter ko bilang isang siklista. Di po maiwasan na mababad sa araw, sa sikat ng araw, minsan umuulan, pero masaya naman pong nagampanan namin ng maayos ang aming, ah, kompetisyon ng pagbibisikleta.
Both po sa Ahon at Little Biggie ay talagang nasubok po ang effectiveness ng mga sunblock at payong na ginagamit po namin. Dahil sa tuwing sinasabi po ng aming direktor na magbibilad po sa init ay talagang nagbibilad po kami sa init. At bukod pa po doon, isa po sa iniingatan at binabantayan po namin ay ang maging overexposed yung mga shots. Dahil kapag ka naging overexposed na po ang mga shots, mahirap na po itong hilutin. At sa mga panahon naman po na nagiging overexposed po talaga, hindi kasi naiiwasan na may mga times talaga na na-overlook yung mga ganung bagay. Eh kami din po ang namomroblema dahil kami din po ang film editor ng mga entries dito po sa aming distrito.
Since ang cast and crew po ng aming film ay may kanya-kanya rin pong pasok, may mga trabaho, may, ah, pumapasok po sa paaralan, yung naging challenge po talaga is yung scheduling. Kasi nga po, ah, kailangan namin mag-fit sa schedule nila, tsaka yung time frame din po ng filming. Pero laking pasalamat po namin sa amin pong mga, ah, cast, tsaka sa crew din po namin kasi talaga pong nagsakripisyo po sila ng kanilang oras at panahon para po matapos ang aming filming.
After po namin mabuo ang kwento at mahanap po ang mga cast ng aming pong entry sa InCinema, ay isa din po sa mga esensyal na bagay na dapat po namin asikasuhin ay paghahanap ng mga tamang locations. Opo. Kasi bukod po sa dapat tugma po ito sa kwento, eh dapat maganda din po ito tignan sa camera po namin.
Nung natanggap ko po yung script, kahit po nasa trabaho ako, paulit-ulit ko po itong binabasa. At bago po ako matulog, talagang nagme-memorize po ako ng aking pong mga lines.
Ah, yung sa amin naman po, ah, yung pag-internalize ng mga script, lalo na po hindi maiwasan ang pag-a-adlib. Ang pag-a-adlib po kasi para madali yung hindi kasi ma mahirap kasi memorize talaga yung script. Kaya sa pamamagitan po ng pag-a-adlib at pagsasapuso ng script na bilang ikaw ang isang karakter na yon, napapadali yung iyong, ah, pag-acting at hindi sumasakit yung ulo mo sa pag-memorize ng script. <laughs> Oo.
May time po nun sa shooting ng Ahon, nagkaroon po ng konting kalituhan. Kasi dun po sa isang props po namin, yung malaking arko po, yung finish line, tsaka yun din po yung starting line namin. So pagkatapos po ng pag-shoot namin sa isang araw na yon, dinala po namin yung arko dun sa malapit na lokal. Tapos sabi po ng crew namin dun sa mga kapatid na sila din po yung gumawa ng arko na yun na, ah, pakiayos na lang yung arko. Tapos pagka next day po, binalikan namin para kukunin na po namin kasi last day na po yung filming eh. Nagulat po sila kasi nawala po yung arko.
Ano nangyari?
<laughs> Nawala yung arko kasi yung akala po ng mga kapatid, eh aayusin, kakalasin na po yung arko.
Ah.
Kaya, ayun, naalala mo yun na the last day na supposed to be, pero wala kaming arko.
Opo.
So yung ginawa na lang po namin, kinuha po namin lahat ng materials, tapos dinala po mismo sa filming site at doon na lang po, tulong-tulong po kaming ginawa yung arko.
Sa amin naman po, may panahon na nag-iyakan po yung mga crew at yung mga cast. Meron po kasing, ah, part po doon na magpapaalam na po yung character ko doon po sa isang role. Ah, ak- ako naman po, ah, sa part ko po, hindi pa po nagsa-start yung cue, naiiyak na po talaga ako sa scene na yon. Namalayan ko na lang po, sinasabayan na po pala ako ng ibang mga crew sa part na po na iyon. At ganun din po na masaya din po na meron pong iba't ibang location kapag nag-shoot po ng mga scenes. Kasi yun po yung panahon na nagkakaroon po kami ng mga bonding moment at may time din po na nagkakaroon po ng kulitan.
Ah, ahon naman po, yung hindi ko makalimutan, yung magbibisikleta ka ng, ah, hindi naman sinasabing sira na bulok na, pero eh, pagbabike pa rin po. Ay, yung paahon na pagbabike po, napakahirap. Kailangan ho namin ilang take para lang may magtulak, may maghila, para lang matapos yung isang pelikulang ahon. Yun po ang pinaka-memorable <laughs> moment ko sa ahon na yon. Kasi ako yung nagbabike <laughs> doon. Yun lang po. Sa ahon po, napanalunan po namin ay Best Supporting Actor, Best Poster, Best Screenplay, Best Director, at Best Actor po. At mapalad po kaming nakapasok sa E V M Awards twenty twenty-two bilang nominee sa pagka-Best Actor po. Ayun.
Sa Taguyod naman po, napanalunan po namin ang Best Original Soundtrack or Theme Song po, Best Supporting Actor, Best Actress, at Best Director din po. So, hindi po namin lubos akalain na magkakaroon po kami ng back-to-back na Best Director po. Meron kayo.
Aside po sa nabanggit ng Ate Del at ng Ka Jezreel po na mga entries at awards po namin dito po sa distrito ng Aklan, kami po ay nagsimulang maging film crew ng InCinema way back year twenty fourteen twenty fifteen. At doon naman po sa mga entry po namin na yon, nanalo po kami na Best Cinematographer and Best Editor para po sa entry namin dati sa distrito ng Bohol, at yun po ay may pamagat na Gusto Kita Pero.
Sa Little Biggie naman po, nakakuha po kami ng limang awards. Best Child Actress, Best Supporting Actress, Best Editing, Best Musical Score, at Best in Promoting Christian Values.
Yun!
Pinakamainam po talaga na isapuso po natin yung atin pong ginagawa. Katulad po sa mga actors and actresses, hindi lang po dapat minimemorize po natin yung mga script. Dapat po talaga ay isapuso po natin ang mga ito. Tulad nga po ng sinabi ni Ka Jezreel kanina, once na maisapuso na po natin ang mga ito, kahit makalimutan po natin yung, ah, exact words, pwede po tayong mag-adlib na angkop naman po sa original script.
I-internalize niya lang po yung pag-a-acting nyo. Ah, parang method acting po na maging isa kayo ng iyong karakter para mapadali po ang iyong pag-a-acting.
Sa aspiring naman po na maging writer at maging director, maging ready lang po tayo sa mga unexpected na situations. Kasi kahit gaano pa po kapulido yung plans ninyo bago po mag-start yung filming, may mga time po talaga na darating yung hindi ninyo inaasahan. Kaya dapat maging flexible lang po tayo, maging open po tayo sa changes.
Hmm. At sa mga aspiring naman po na maging uh, film cinematographer, film editor, isa po ang kailangan natin, yun po ay ang pagpa-practice, practice, practice. Dahil hindi po talaga ito maiiwasan, lalo na't napaka-technical po ng ating mga gampanin. Bukod pa po doon, isa din po sa ipinapayo po namin sa mga kapatid na nais pong maraming matutunan, ay tumanggap po kayo ng tungkulin sa loob po ng District Multimedia.
Nakakatuwa naman ang mga kwento ng ating mga kapatid. Ang saya pala talagang bumuo ng isang pelikula kung kasama mo ang buong team sa kulitan. Natutunan din natin na hindi lang pala ang mga bida ang nasa harap ng kamera, kundi ang mga nasa likod din nito. Sabi nga nila, teamwork makes the dream work. Kaya naman mga ka-C F O Today, ready na ba kayo para sa ating break actingan? Well, time na upang ipakita nyo sa amin ang inyong best acting chops. May Oscar-worthy kaya tayong mga performances na makikita? Well, sigurado kami na mga may best actors or actresses tayong makikita. At hindi lang yan, may mga musical performances or special musical performances din na talaga namang magpapakilig at magpapasayaw sa atin.
Tama po kayo, mawi-witness po natin ngayon ang Kamay Ann at ang Ka Giselle, ang mga best supporting and best actor po natin ng In Cinema Aklan na gagayahin po ang isang, ah, scene from the Sebsi film Haligi. Tingnan po natin ang scene na gagayahin po ninyo.
Oh, ang aga mo. Sumweldo ka na ba?
Oh, kalahati lang yan.
Ha? Bakit ito lang?
Pagkasyahin mo na yan.
Bakit nga ito lang?
Wala na kaming trabaho.
Ulitin mo yung sinabi mo.
Wala na kaming trabaho. Maraming inalis sa pabrika.
Maning! Kakabalik mo lang sa trabaho at sabihin mo tinanggal ka kaagad?
Eh, anong magagawa ko? Lugi daw yung management.
Maning naman! Dalawang taon, halos hindi ka nag-aabot sa akin dahil sa pandemyang yan. Tapos ngayon, nagbabalik ka na lahat ng tao, sasabihin mo sa akin, tinanggal ka?
Eh ano nga magagawa ko? Aawain ko ba yung management? Eh lugi na nga daw sila.
Ang bihira naman, oh! Halos wala tayong makain ng dalawang taon, ha? Yung mga anak mo kawawa. Tapos ngayon, ganyan na naman, eh magkamatay na tayong lahat!
Gagawa ako ng paraan.
Paraan! Maning!
Okay, doon po natin gagayahin. Kaya-kaya po ba, Ka Jezreel?
Kakay- kakayanin po.
Kamay Oh, ba't ang aga mo? Sumweldo ka na ba?
Oh, kalahati lang yan.
Ha? Ba't ito lang?
Pagkasyahin mo na yan.
Bakit nga ito lang?
Wala na kaming trabaho.
Ulitin mo nga sinabi mo.
Wala na nga kaming trabaho. Maraming inalis sa pabrika.
Maning! Kaba...
Magagawa ko. Lugi na raw yung management.
Maning naman! Dalawang taon na halos di ka nag-aabot sa akin dahil sa pandemyang yan. Tapos ngayon, nagbabalikan ng lahat ng tao, sasabihin mo sa akin, tinanggal ka?
Eh ano ngang magagawa ko? Aawayin ko ng management. Eh lugi na nga raw sila.
Pambihira naman, oh. Halos wala tayong makain ng dalawang taon, ha? Yung mga anak mo, kawawa. Tapos ngayon, ganyan na naman, eh magkamatay na tayong lahat.
Gagawa ko ng paraan.
Talagang napakagaling naman ng aming best supporting actress at best, best actor.
Thank you, thank you.
Talagang whew, intense. Pero ngayon naman po, may scene naman na medyo ah, emotional naman ang gagayahin natin. Let's play the video.
Mm. Kung pampatigilin ang anak mo sa trabaho, eh wala ka na ngang trabaho.
Hmm. Paano mo nalaman?
Hmm. Eh di, nag-text si Glenda, yung asawa ni Maning. Nangungulit. Natanong kung totoong wala na kayong trabaho.
Kung kailan kung walang-wala tayong pera.
Bayaran na naman nga ng mga tubig at kuryente.
Yung sa upa.
Nung unang taon ng pandemya, buti na pagbigyan tayo. Pero ngayon, sinisingil na rin tayo.
Yun nga una ko naisip kanina. Yung mga bayarin natin.
Mga bata, marami na rin kailangan sa eskwelahan.
Okay, ayun po, medyo emotional po, medyo emotional. Ready na po ba kayo? Yan, ready na po mga script natin. And la- Kuya C J, lights, camera, action!
Gusto mo bang patigilin ang anak mo sa trabaho? Eh, wala ka namang trabaho.
Paano mo nalaman?
Eh, nag-text si Glenda, asawa ni Maning. Nangungulit. Tinatanong kung totoong wala na kayong trabaho.
Kung kailan namang walang-wala tayo, wala-walang tayong pera. Hindi.
Bayaran na naman nga ng tubig at kuryente.
Yung sa upa.
Noong unang taon ng pandemya, buti napagbigyan tayo. Pero ngayon, sinisingil na rin tayo.
Yun nga una kong naisip kanina, ang mga bayarin natin.
Yung mga bata, marami na rin kailangan sa eskwelahan.
Galing naman po! And kahit po sa intense at emotional, talaga pong best actor at best actress po ng distrito ng Aklan ng InCinema.
Wala akong guma- walang lumalabas na.
Sana po nag-enjoy po kayo sa aming break actingan.
Game time na mga kapatid! Mag-ready na kayo para sa isa na namang masayang challenge na talaga namang magpapakita ng inyong creativity at quick thinking. Kaya naman mga ka-C F O Today, ilabas ninyo na ang inyong game face dahil talaga namang mapapasabak kayo sa nakakatuwang game na ito.
Ayan po, para naman po sa games natin ngayon, lalaruin po ng Kamayan at ng Kajisrel ang Mix the Picture Game. So, magfa-flash po ng dalawa or tatlong pictures po, tapos i-combine po nila yon para makagawa ng isang word. So, ready na po ba kayo, Kamayan, Kajisrel?
Ready!
Ready, ready na po.
Ready!
Ah, let's go!
Let's go!
Yan.
Fire plus
Fire.
fireplace.
Uy!
Oh!
Fireplace! Tama ang Kajisrel. One point for Kajisrel.
Yay! Sabi ko sa'yo, huwag masyadong galingan eh.
Fireplace. Next po.
Lighthouse.
Uy!
Yay!
Lighthouse! Oh, ayaw magpatalo ng Kamayan. Kaya one point each na po tayo.
Galing talaga.
Yes!
Lighthouse.
Sunflower.
Uy!
Uy!
Grabe! Wala pa nga.
Wala pa nga eh.
Sunflower. Okay. Two points na po agad ang Kajisrel.
Yay!
Sige, next po.
Sunflower. Bookworm.
Bookworm.
Ay!
Sabay pa.
Sabay! Ayaw talagang magpatalo.
Paano yan? Breaking the tie. <laughs>
<clears throat> Bibigay niyo po ba kay Kamay?
Bibigay sa babae, siyempre.
Ay, so two points na po silang dalawa.
Wow! Yay!
Next!
Butterfly.
Ang galing.
Butterfly! Tingnan natin ang tamang
Butterfly?
Butterfly.
sagot.
Butterfly. <laughs> Yeah!
Yun!
Butterfly nga po! Lumalamang na ang Kamayan, Ka Jezreel.
Yun!
Three points na po ang Kamayan at two points pa lang po ang Ka Jezreel. Next po.
Toothbrush.
Oh!
Ay!
<laughs> Pinagbibigyan niyo po ba ang Ka Jezreel?
Oo nga, toothbrush. Nabibigyan ako ng kamayan eh.
<laughs> Okay, ang tamang sagot ay toothbrush.
Sakit pa naman ngipin ko.
Three points at three points na po silang dalawa.
Sakto, sakto.
Buttercup.
Butter, buttercup.
Buttercup. Yes.
Yung nasabi ni Ka Jezreel, buttercup.
Buttercup.
Tingnan natin.
Yay!
Very good. Four points na po ang Ka Jezreel, Kamayan.
Yay!
Habol.
Habol po tayo.
Habol tayo, habol.
Mananalo talaga babae.
Next po.
Habol tayo, habol.
Tama-tama yan.
Footprint.
Iyong
Uy!
Yes!
Footprint. Tingnan natin ang tamang sagot.
napatalala ako doon. Iyong.
Footprint nga. Ayan.
Yay!
So, ano na po yung points natin? Four points and four points.
Four points, all four.
Aba, parang walang magpapatalo.
Yay!
Ah. Next po.
Keychain. Keychain.
Okay, change. Parang pinagbibigyan niyo po ang
Yay!
Hindi po, di ko alam eh.
Kamayan. Okay, tama ang Kamayan sa keychain. And that means, panalo po ang ating Best Supporting Actress.
Yay! Yay!
Pero good job pa rin po sa Ka Jezreel. Grabe, ang bilis ng thinking skills.
Yay!
Ayan po ang aming Mix the Picture Game.
Ay, salamat po.
Maraming maraming salamat po muli mga ka-C F O Today sa pagtutok po ninyo sa isa na namang masayang episode. Sana po ay marami kayong natutunang mga kaalaman when it comes to filmmaking at sana po ay nag-enjoy din kayo dahil ako po nag-enjoy ako for today dahil ito po ay aking special day. Today is my special day. Once again, I'm Sister Krisha Manday and let's always be inspired by Christian living all here on C F O Entertainment Today. Bye!
C F O, C F O, C F O, C F O. Marapat na samahan at lahat ng aktibidad natin dito masaya.